Nakakabit pa sa, malay mo, ma- ma-upgrade yung uh, pang-season na.
Sir Ed, thank you, thank you.
Pag nag-start po kayo, ito nakasara dapat natin. Kasi pag naka-open siya, magbabara siya eh. So, kailangan pag start, bukas po kayo.
Hmm.
So, mag-aakyat po siya ng palay. Pag naakyat po siya dito ng palay, ipon po muna kayo rito. Ngayon, dahan-dahan po kayo mag-angat para dito naman po sa area na ito, habang bumabagsak yung palay, hinihigop naman po nitong area na ito yung mga walang laman.
Dadaan
Yung mga tumilapi. So, dito na siya mapupunta. So, ang babagsak na lang po dito, yung may laman na palay, mas mabigat sa merong laman. Katulad po ng mga bato, sako, yan, yung mga sako.
Oo. Tanggal na rin.
So, yung pangalawang screen naman po, ang tinatanggal niya, yung mga ano, buhangin, gawa ng na, ano.
Buhangin.
Ito po yung mga itim ng dahon ng ano, kasi kadalasan po nakukuha natin yun eh. Yung mga itim-itim ng dahon na bunga ng ano, dahon, bunga ng damo.
Damo.
Yan, nakukuha na rin dito. Pinasama na rin. So, sir, start po tayo dito. Habang naglilinis kayo ng palay, huwag mo muna paandarin ito para hindi rin sayang sa tubig.
Hmm.
So, punuin niyo po muna to. Pag napuno na to, umaandar pa rin siya. Ngayon, start na po kayo ng motor. Bukas po kayo ng pinaka ng itong main motor. Papalo po yung load niyan. Pag, pag, pagbukas niyo po ng main switch, ito pong load, mag, dito po yan, aangat po yan dito.
Oo.
Pagbalik po ng zero, bukas po kayo.
Ah, pagbabalik sa kayo.
Ang pinapa-andar po kasi nito, ito pong destoner at saka ito pong conveyor. May mga client po kasi kami, pagbukas nito, nakalimutan buksan yan, hinila na to.
Buksan.
Hindi po umaandar yung conveyor, napuno doon.
Ayan yung pangbukas.
Tapo, ito po, pag hinila niyo po ito, papasok na po dun sa haler yung ano. Ngayon dito po, babalatan niya na.
Oo.
Habang binabalatan niya po, dadaan po dito sa separator. Ito pong separator, ito naman po, ang hihigop ng ipa, palabas.
Palabas.
Papunta na po dun sa hose.
Ay, ano palang ipa niyan? Ano, nadurog na?
Hindi pa.
Hindi po, ang ipa.
Ah, ano talaga, ipa lang, ipa lang.
Ipa talaga. Ipa lang.
Oo sir, purong ipa.
Dito yung darak.
Ngayon
Darak na.
Yung pino.
po, yung darak niya, hindi ganun karami.
Mm.
Kaya yung iba po, na may mga lugar kasi na area, ng may ibang area tayo namili, gusto nila maraming darak.
Maraming darak.
Kasi yung darak nga po, mahal.
Oo.
Kaso nga lang, ang problema po kasi nila dito naman sa Shin Nong, konti po siya magdarak. Gawa po kasi nung bigas lang talaga yung
Bigas. Oh, yun pala eh.
Mm.
kinikiskis niya. So, ang kagandahan lang naman po nung darak naman niya,
Pino.
Pino, pino.
Pinong-pino naman siya.
Pero depende pa rin dito sa adjustment.
Oo.
Kung zero, kunti yung darak.
Adjustment mo.
one, two. Pero kung three to four, mas marami yung darak.
Mas marami ang dala. Kasi po mas nakikiskis niya yung bigas.
Oo.
Mas
Ito, bakit, bakit red yung ano?
Mas makinis.
Yung nakalagay na yan?
Ah, four, wala na po yun. Hanggang four lang tayo.
Ah, wala na.
Hanggang four lang talaga yan.
Hanggang four lang.
Ito sir, ginagamit kasi itong red, no? Itong red na to. So kung kung puro kung kung area nyo kasi puro puting bigas lang, so hindi na natin siya gagamitin. Pero kung kung kunyari ako po nag-install o si Sir Ian, pag sinabi niyo po sa kanya na nagmi-milk kayo ng red rice at saka black rice, tsaka lang po natin siya gagamitin.
Mm.
So ginagamit po ito, ito pong kulay green, hanggang ito pong one, two, three, four, five para sa whitener, ito na po siya.
Mm.
Magiging ito na siya.
Hmm.
Ito na yung number niya. Kung baga yung number one yan, ito ng number five.
Oo.
Mm.
Number two, ito na. Ngayon po ito, adjustment na po ito para dun sa puti ng black rice at saka ng red rice.
Puti ng bigas.
Kung ayaw nyo pong paputiin yung black rice.
Hindi na, hindi na magiging black rice yun.
Mm, tama.
Opo, kasi po kung ito po nakaset siya ng whitener, sinalang nyo po yung itim,
Kaya lang, ano na, durog na.
Durog na yun.
paputiin niya po yun eh.
Malakas na.
Ayun. Ayun naman po.
Magiging harina na yun.
Oo.
<laughs>
<laughs> Meron po kami nun sa Hala-Hala. Di namin alam yung bigas pala nila, dalawang taong stock.
Ah, sobrang ano,
Nagulat po kami, biglang namatay yung motor. Pagtingin po namin, yung bigas nila naging bulak.
Hmm. Ah, durog. <laughs> Durog na durog.
Sobra. Hindi, matagal na kasi, patay. <laughs> Sabi niyo po, bago. <laughs> Bago nga daw pala, init.
Hindi nangitim na yun.
Napuno sir sa polisher, hindi na umandar yung motor, munti ka na sunog.
Hindi, sa, sa ano pala, sa palay, makikita mo na luma yun eh.
da- dark na yun, dark.
Hindi, ano kasi yun sir eh, gabi na kami, nag, gabi siya nagpa-install eh. Kaya, hindi rin namin na ano na eh, pansin.
Ah, hindi, kasi sinubukan niya yung machine. Ano.
Uh,
<laughs>
<laughs> Okay.
sabi, hindi, matagal na kasi yan, patay sir.
Isang taon na pala.
Ay sir, nabukas po tayo na ito. Bago po, tulak po tayo para umandar siya. Good morning, sir. Ito po dapat siya walang stop.
Hindi na lang po kayo rito dahan-dahan. Sa una pong ano, sa unang kita nyo, balik nyo muna kasi hindi pa po pare sir. Kaya depende pa rin sa palay. Ay, pinireklamo ko sir Rian eh.
Oo.
Palay na dinala nila ano. Sabi nila maganda raw yung palay. Pag tingin dito, ano sir.
Manipis.
So, parang may, parang may halong taba.
Luma to, luma.
Sa sir, sir, ang puti na yan.
Oo.
Wala na, kompleto ko yan.
Ano ba ito? Puputi pa to.
O, siya.
Lagay natin sa tray.
O, pwede natin palit to, sir.
Puti na kaya lang maraming durog.
Pare.
Depende kasi sir sa palay. Palay. Merong brown, brown, brown. Bunga ng ano yan, bunga.
Bunga ng ano? Bunga. Bunga ng
Doon lalabas yung mga bato. Yan yung mga bato.
Apo.
Sa darak po, ito na po ang darak mo.
Malalaman mo talaga sa sa amoy kung luma yung palay.
May ihi.
Hmm.
Daga.
Oo.
Darak naman, yun ang darak ano.
Oo, sir. Ano po ang darak niya?
Pwede na. Pwede na tayo magbaboy ulit.
Powder na po.
Di ba? Oh, tapos lagyan mo na lang.